Sumang-ayon ang ilang rebelde na sumama sa kanya. Pagkatapos ay umalis ang grupo kasama ang kanilang mga bagong kaalyado, at sinabi ni Kai na na-inspire siya sa mga ito kaya gusto niyang tulungan silang lumaban. Gayunpaman, mayroon pa siyang ilang mga kahon na ihahatid, kaya pumayag si Kora na huminto sa huling pagkakataon bago umuwi. Di nagtagal pagkaalis ng grupo, nahanap ni Noble at ng kanyang mga tauhan ang Levitica at sinira ang kanyang kaharian. Tumanggi si Levitica na makipagtulungan, kaya pinatay siya ni Noble gamit ang kanyang tungkod. Pagkatapos, habang tinatapos ng hukbo ang pagpapasabog sa lugar, nakatanggap si Noble ng mensahe na nagsasabi sa kanya kung saan hahanapin ang mga rebelde. Pagkalipas ng ilang oras, dumating ang team sa Gondeval at tinulungan si Kai na ibaba ang kargamento sa isang tulay. Pinapanood siya ni Kora na nakikipag-ugnayan sa mga lokal at naramdaman niyang may mali ng biglang, isang nakatagong spacecraft ng Imperyo ang nagpaputok at nagpabagsak sa karamihan ng kanilang mga barko. Pagkatapos ay tinambangan ng isang grupo ng mga robot ang team at karamihan sa kanila ay nahuli habang isiniwalat ni Kai ang kanyang tunay na intensyon. Palagi siyang kilala na si Kora ay isang wanted na ex-commander na ang ulo ay magbabayad ng maayos, kaya ginamit niya ito upang magtipon ng isang grupo ng mga maalamat na wanted na mandirigma para ibigay sila sa Imperyo para sa gantimpala.